Guys, don't forget to subscribe Tambay Boxing Analyst.
Ay, hello. Hello, hello.
Ay, ito, idol ko, Jason Casemero.
Alam niyo po ba mga kabrad, isa sa number one contender ng Super Bantamweight na mapalaban sana ni Naoya Inoue na si Sam Goodman ay nagpakita ng boxing skill sa kanyang balwarte sa Australia. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Round one to three ay pinag-aralan muna niya ang galawan nitong si Worawut ng Thailand. Kung makikita mo sa kanyang mga galawan ay may kahawig itong Manny Pacquiao na tirada itong si Thailander Worawut. Yun bang bago titira ay lulundag sabay suntok. At ito namang si Sam Goodman ay malapenyalosa at Juan Manuel Marquez na tirada. Sa umpisa ay wala mo nang naibatong suntok. Kaya sapul siya ni Worawut ng Thailand. Kaya naging kulawot ng kanyang mukha itong si Sam Goodman noong round one to three. Ngunit pagdating ng round four, mga kabrad, doon na nag-umpisa ng kombinasyon itong si Sam Goodman at ganun pa rin mga kabrad ay matindi pa rin ang pag-atake nitong si Worawut at may mga suntok itong nags-, nasasayang ganun na sa kalahating round six ay tila ay nawala na ang diskarte nitong si Worawut at kumnikta na ang mga suntok nitong si Sam Goodman. Matatandaan mga kaibigan na may isang itong laban na si Sam Goodman na napabagsak. Ito ay isang Pinoy na si Elorde at bago ito tumuntong sa Super Bantamweight, Bantamweight ay naging number one ito si Sam Goodman at maraming magagaling na boksingero na kanyang tinalo. Isa na dito si Raeese Aleem, na itong Raeese Aleem ay akala ng mga karamihan na ito na ang magiging delikadong kalaban ni Naoya Inoue. Ngunit pinabag ngunit tinalo lang ito ni Sam Goodman sa unanimous decision. Itong si Raeese Aleem ay ito ang tumalo ni Mike Plania.
Ngunit po mga kaibigan, bagamat tatalo itong si Luangchon Worawut ay hindi po tayo kumbinsido sa mga desisyon ng mga hurado. Napakalayo po ang agwat ng isang judge sa scorecards mga kaibigan. At may isang hurado mga kaibigan na ang score niya ay one hundred nine at one hundred eighteen.
Na one hundred nine at one hundred eighteen.
Napakabayas po mga kaibigan.
Napakabayas po mga kaibigan. At ganun nga po, pag dumayo tayo katulad ni Cuadro Alas ay dapat patumbahin ang kalaban. Kaya nga pala ang malakas na suntok itong si Worawut na kumonekta kay Sam Goodman, at ito ang dahilan na palagihang atras nitong si Sam Goodman at gumawa na lang ito ng sarili niyang boxing skill para manalo.